<laughs> Hi. Talagang hindi siya kumain?
Sino?
Kumain ba siya sa taas kagabi?
Juice.
Ah, nag-juice lang siya. Kakayanin kaya natin yun?
Hindi.
<laughs> Sagot na agad eh.
Meron na ako, parang binabalakang tuloy ako.
Kaya pala, na siguro ako din, te.
May spotting na ako eh.
Ang aga naman.
Buti puting panty kita ko agad. Ako, sa bagay first week.
Nauna ka, kaya ako, sakit na ng mga siko ko, tapos parang iba na.
Ah. Meron, malapit ka na rin yan pala.
Safe ako eh.
Buti na lang alis sila bukas. Huwag kayong papahadlang sa ulan ah.
Huwag naman sana lumakas.
Mm.
Makancel yan. Grabe yung amoy ng chives. Lakas eh.
Tapang. Grabe naman yung tinanggal na itong babaeng ito oh.
Ay, sorry. <laughs> Sorry naman. Ito na nga, kasi parang
Parang ganitong ano, magandang pagbakasyon. Kasama mo lang pamilya mo sa bahay.
gusto mo ba magbakasyon?
Oo.
Di magbakasyon ka na ngayon.
<laughs> Hindi ako ready. Financially.
Wala naman tayong... Oh, ay, bakit tinapon?
Ba't mo tinapon yan?
Wala naman tayong panahon na ready tayo eh. Kasi kahit anong gawin mo, si Ate Merite nga umuwi nang walang pera eh.
Wala na. Mm. Kahit pa paano meron naman.
Wala talaga daw te. Kasi kakatapos niya lang sa bangko.
Mm.
Nangutang lang siya doon.
Mm.
Nakautang. Yung pa iniisip niya. So, yung pera na matatanggap niya, babawasan pa ng utang niya 75,000. Tapos isang buwan pa siya doon, partida.
Mm.
Nung nandun ba siya, nakita niya na yung ano niya na lumaki?
Ha?
Hmm.
Wala. <clears throat> Alam ko na meron na siya dati, pero hindi pa ganun kalaki.
Oo.
<clears throat> Hiraman mo na kasi itong babae. Tapos habang wala sila, magbakasyon ka na. Sagot niya man yung ticket niyan.
Ayoko.
Ganun din yun. Manghihiram ka rin in the future.
Next year na lang.
10,000 lang, kasya na yun. 70,000 for 2 weeks.
Para mabawasan lang ang ano.
Makauwi ka lang. 10,000.
Ang tigas naman na yata ng okra mo.
Hindi malambot. Huwag kang judgmental. <laughs> Hindi, medyo matigas. <laughs>
Kasi matataba na eh.
Pero malambot siya, te, ah. Hindi siya ganun katigas.
Maniwala lang ako pag nanguya ko yan.
Sige, ah. Niwala ka.
Yan, malambot yan.
Ay, itong tigas.
<laughs>
<laughs>
Parang kahapon may nag-alok ng lumpia. Naawa lang naman ako. Sabi ko nga sa'yo, yung walang sahod sa amo.
Nandun na naman siya.
Oh, lumpia. Dalawa 15. Diyos ko, sabi ko, ang alam ko may technique para manatiling matigas ito eh, sabi ko. Kasi ang lambot-lambot na. Kapalibasa matandang dalaga yun. Ay, hindi pa kasi siya marunong magpatigas, sabi ko.
Sabi niya.
<laughs> Ay, naku.
Grabe, te, no? Nagtiyaga din sila talaga dito, no?
Hmm. Pag wala kasi talaga sigurong maasahan sa pamilya.
Kausap ko nga kahapon si Tita Ale. Sabi niya, Day, pabalikin mo naman ako dyan, Day. Eh, tanda na.
Ah.
Paano ba naman yan nakakabalik? Sabi ko, pag wala. Sabi niya, pag makabalik ako dyan, hindi na ako babalik. Sana nung dati naisip niya yun, no?
Mm.
Before siya mag, ano. Yun talaga eh. Kaya nga sabi ko kay Jeff eh, tingnan natin kung ano yung magiging sitwasyon. Kasi baka mamaya mag-decide tayo na bumalik dyan.
Hmm.
Although na may bahay tayo, kung hindi kakayanin pa ng budget, di ba?
Mm.
Di ikaw na lang pumunta dito. Pag-pray lang natin kasi baka mamaya same na story. Actually, nabanggit niya rin naman sa kanya nung nakaraan.
Hmm.
Gusto niya sana pumunta nga dito kasi iniisip niya si Atera.
Hmm.
Kasi kawawa daw yung mga bata. Naawa siya kay Kuya Jun.
Hmm.
Siyempre lalaki. Tapos diabetic pa.
Grabe, nakakainis talaga si Ate Honey.
Mm.
Super te. Alam mo ba, kinausap niya si Manang. Sabi niya, sisingilin niya daw ako nung pinadala ko sa kanya. 500 daw. Dahil nag-exist daw siya.
Mm.
2 years ago, sino ang mag-aano ng 2 years ago na nakalipas? Para alalahanin, di dapat on that moment, siningil niya ako, di ba?
Mm. Mm.
Eh, 2 years ago na, wala nang nakakaalala. Ang naalala ko lang na pinadala ko sa kanya is bag at sapatos na nakalagay sa ganun.
Mm.
Sisingilin niya akong 500. Di sana nagpa-box na lang ako, di ba?
Mm.
Kasi nga, sinisingil ko siya. Tapos meron kasi akong, merong nakausap nung Sabado sa church. Kaya alam ko na ngayon kung sino yung ano dun sa church na magkukwento-kwento.
Mm.
Kasi sabi niya ganun daw kay Manang, wag kayong wag, sabi mo kay sir, wag magkwento-kwento ng ano. Eh kung sinasagot niya sana ako, di kaming dalawa nag-uusap.
Mm.
Di maayos sana. Ang problema, hindi siya nagre-reply. Tapos makikita ko sa post, magme-message siya dun sa pa-order siya ng pagkain.
Mm. Tumanda nang walang pinagkatandaan.
Kaya nga, te, eh, sabi ko, ang pangit, ang pangit. Sa totoo lang. Tapos kakausapin niya daw sa Sabado.
Mm.
Sige, nang magkaalaman na tayo.
Mm.
Kala niya naman, di ako magsasalita sa kanya eh.
Mm.
Kaya, te, ang tanda mo na, te. Naawa na lang ako sa'yo.
Mhm.
Kasi dapat nagpapahinga ka na eh. Dapat inaayos mo na yung buhay mo eh. Nasa final stage ka na eh.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ay tuloy, nadali ka tuloy.
Maano talaga siya.
Yari kang matanda ka.
Wala po nito.
Oh, yung sisi ang ano.
Inano ko masyado kasi nga frozen to, di ba? Na ang galing sa ano.
Mm. Maiwan ka na muna dyan. Bait.
Pero wala tong mantika, hindi ko nilagyan.
Oo. Magbait-baitan muna ako dun.
Lagyan ka muna dito.
Wala pa naman, walang ulan. Parang may nakita mong aso kasi kanina dun sa labas.
Ah.
Eh, lakas-lakas ang tuloy ng ano niya. Patis niya.
Ngayon, wala na kaya yan?
Meron pa rin.
Meron pa rin yun.